Bago mga ka-altcoin buyer. Ito po ay isang 5 centimo coin na new generation currency na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ito po yung malupit mga ka-altcoin buyer. Meron po palang 5 centimo coin na new generation currency na ginawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas na maaaring ibenta sa mataas na halaga. At umaabot po ito sa 3,000 pesos mga ka-altcoin buyer. Kung gusto nyo pang malaman kung ano pong klaseng 5 centimo ito, ay unawain nyo pong mabuti at panoorin po ang buong detalye mula sa bidyong ito. So ito pong hawak ko ngayon ay ang circulated na new generation currency na kadalasan po natin nakikita at hinahawakan pang araw-araw. Ang kadalasan po natin makikita sa baryang ito ay may nakasulat na Republika ng Pilipinas. At ang katabi po nito ay yung year kung kailan siya ginawa. Yan po, napakaliit po kasi ng baryang ito, kaya hindi natin maaninaw. May nakalagay po sa kaliwa ng barya na araw at tatlong bituin sa paligid nito. At ang denomination nito sa bandang kanan ay 5 centimo. At sa ibaba naman po ay nakalagay naman po ang maliit na mint mark sa bandang kanan. Sa likod naman po ng barya ay makikita po natin na may imahe ng kapal-kapal baging at pangalan na nakasulat sa bandang ibaba. Ayan po. Sa may bandang kanan naman po ng barya ay makikita natin ang bagong logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. Sobrang liit po mga ka-altcoin buyer. Kaya kailangan po natin i-zoom. Ayan po. So ayan po ang bago natin ginagamit sa kasalukuyan. At ito po ang luma mga ka-altcoin buyer. Ayan po. Nakikita niyo po sa itaas. Yan, ang luma po ay yung 5 centimo na butas. At iba po ang kulay niya. Ayan po. Yan pong nasa taas. Tingnan niyo pong maigi. Yan pong 5 centimo na yan ay demonetized na. Kaya po pinalitan na ng bago. Yun po yung tinatawag na 5 centimo new generation currency. So makinig po kayo mga ka-altcoin buyer. Meron pong hinahanap ang mga coin collector katulad natin ng 5 centimo coin na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas New Generation Currency. Ito po yung tinatawag na trial coin o sample coin. Ayan po mga ka-altcoin buyer. Yung nasa taas po ng picture. Makikita nyo po ang pinagkaiba ng trial coin at ito pong circulated coin. Ayan po.
Kung makikita nyo po sa bandang itaas, may nakasulat po na Republika ng Pilipinas. Kung makikita nyo po yung trial coin, makikita nyo po ang itsura ng trial coin kumpara po sa bagong new generation currency, 5 centimo. Ang taon po na nakalagay dyan ay year 2014. Samantalang po ito ay 2018. Yan pong trial coin ay makikita nyo po ang kapal-kapal baging sa harapan po. At ang pangalan po ng kapal-kapal baging sa bandang ibaba. At meron din po siyang maliit na mark. At sa likod naman po ng baryang ito ay makikita po natin ang logo lamang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan po. Napakalayo po ng pinagkaiba po talaga. Kaya makikita nyo po kaagad kung sakali ang pagkakaiba nila. Alam nyo ba mga ka-old coin buyer, pag nakakita po kayo ng ganyan trial coin o sample coin mga ka-old coin buyer, ay pwede pong bilhin sa halagang 5,000 pesos o higit pa. So ito pong hawak ko ay circulated coin. Hindi po ito nabibili. Ito pong nasa picture ang nabibili. Yan po ang mataas na halaga. Yan po ay tinatawag na trial coin. Check nyo pong mabuti ang mga hawak nyo po na barya. Baka po meron kayong hawak na ganitong klaseng error coin o trial coin. Baka makakita po kayo, napakaswerte nyo na po pag makakita kayo ng ganyang klaseng barya. Trial coin po ang tawag dyan. So nung mga nakaraan po mga ka-old coin buyer, tinalakay po natin ang 10 peso na doble ang ulo. So marami na rin po na kolektor na nakapag-collect nito. Siyempre nagbabaka sakali po tayo na sana magkaroon din tayo nito. Kaya kung makakita po kayo ng 10 peso coin at 5 centimo coin na trial coin, yan ganyan po. Ayan po yung mga bago nating hahanapin at i-collect po mga ka-old coin buyer. Ito nga po ay mataas na ang collector value. So marami pa po tayong hahanapin. Ang alam ko marami pa nito sa 1 peso at 5 peso new generation currency. Ipapakita ko po sa inyo ano po mga itsura at mga dapat po nating i-collect na barya na mataas ang collector's value mga ka-old coin buyer. So yun lamang po sa ngayon at maraming maraming salamat po sa pagsubaybay dito sa ating old coin buyer at ganoon din po sa ating YouTube channel. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Ingat po palagi.